Hello guys, tuturuan ko kayo kung paano magbalat ng rambutan o technique na ginagawa namin para mas madaling balatan yung rambutan. Ganito lang guys, so una kukuha ko ng tinidor. And then, yung rambutan, tutusok sa gitna. Tapos, iikot-ikot lang para mahati yung balat.
Ikot-ikot lang, ikot-ikot, ikot.
And then, yun na. So, so dali siyang balatan guys. Kaysa yung kinuko ko, yung ginagawa ko kasi dati, ginaganyan ko siya, tapos pinipiga ko ganun. Eh pagka matagal na siya, mahirap. Lalo na kapag kabata yung gagawa or yung walang kuko or walang pwersa. So pagka ganito yung ginamit, mas madali. Tsaka mas masarap kainin. Mas mabilis kainin. Masarap guys, oh. Samantalahin nyo habang maaga pa at marami pang rambutan. Balat tayo ulit. So guys, ulitin ko. Tusok. Ikot-ikot.
Ikot-ikot lang, ikot-ikot lang, ikot-ikot, ikot.
Para mahati yung balat. Tapos pagka natin na, nagalin. O, di ba guys, ang dali. Try nyo din sa inyo. Para mas madali yung balatan ng rambutan. Yun lang guys. Until my next video. Bye!